Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan.
Pinuntahan ng Bilyonaryo News Channel ang isa sa mga proyektong linked umano kay Senador Jinggoy Estrada, ang construction of flood control structure including pumping station and floodgate Phase three. Ayon sa datos ng D P W H, matatagpuan ito sa Barangay Meyto sa Calumpit, Bulacan. Ang kontratista, ang Alpha and Omega General Contractor, isa sa siyam na kumpanya ng mga Discaya. Nasa Phase three na dapat ang proyektong awarded noong May twenty twenty-five at target na matapos ngayong Disyembre. Nagkakahalaga raw ito ng halos fifty-seven million pesos. Pero nang puntahan namin ang proyekto, walang Phase three dahil ang naunang proyekto na sinimulan last year, sheet piles pa lang ang nakalatag hanggang ngayon. Walang kahit isang pumping station at walang floodgate. Ang kontratang ito, hawak din ng mga Discaya sa halagang ninety-two point six million pesos. Walang date started at target completion date na nakalagay sa physical banner sa project location. Pero base sa datos ng D P W H, tapos na dapat ito Abril ngayong taon. Nakausap namin ang backhoe operator na nasa project location. Kwento niya, August thirty raw natapos ang kontrata ng Alpha and Omega para sa ninety-two point six million peso project na ito. Ngayon, nagsisilbi na lang silang tagabantay ng mga materyales dahil wala na raw budget na naibigay para ituloy ang proyekto.
Kailan po nawala po yung budget?
Eh, hindi ko lang ho alam kung, kung, kung paano nawala yung budget na yun. Nung nag-order kami, kaso wala nang budget siguro yung pampasweldo sa amin, ganyan. Sa mga,
So ngayon po, ano pong kasiguraduhan na
ay wala pa. Kami waiting lang dito eh.
Hanggang ngayon, nakatiwangwang ang proyekto. Matapos paglaanan ng daan-daang milyong pisong pondo, wala naman daw pakinabang ayon sa mga residente.